Ito ano niya?
So ayan guys, to this uh, video po na isi-share ko sa inyo guys ay nandito tayo sa may Al Wahda.
Extra small.
So nandito tayo guys sa may Al Wahda, sa may Lulu.
Di ba nga aling tatlo yan? Bajugot man niya.
So ayan po guys, sinamahan ko guys ang aking misis pati ang aking pamangkin na sila po ay uh, naghahanap po ng mga t-shirt na pwedeng bilihin na pampasalubong po guys sa aking pamangkin na siya po ay magbabakasyon.
Jugot niya sir. Yung babae niya thirty, forty. Niya. Extra small din masama.
So actually guys, ang aking pamangkin ay uuwi po siya, magbabakasyon this coming uh, July four.
Ah. Yes, sir. Pamangilid sa large dainan ko ano
So naghahanap siya ng mga t-shirt na pwedeng mabili na pampasalubong sa kanyang mga kapatid na sila po lahat ay puro lalaki na uh, limang boys. So ayan guys. So busy busy tayo guys. Busy busy ang peoples sa paghahanap ng mga t-shirt na pwede nating pampasalubong sa ating family. So ayan guys, actually po ang uwi po ay ang aking pamangkin. Hindi ako guys ang uwi, kundi ang aking hmm,
Ah. <laughs> Ay po. Yes, sir.
kundi ang aking pamangkin.
Kaya ka man. Ya, madakal siya. Large.
Ayan. So andito po sila guys.
Ya pa na. Medium. Mana mo Giordano?
Maganda yan Yasir, maganda.
Medium niya? Ya, mas kanina. Medium. Medium.
So ayan, busy busy po ang dalawa.
Pamili kaya, sir. Medium. Mm, yan. Medium. Di ba na may ganyan ka size?
Busy busy po ang dalawa sa pamimili ng mga t-shirts. Sa polo shirt pala para po sa kanyang mga kapatid.
Ngayon pa, ano yun na size pa?
Actually guys, uh, sila po ay uh, anim. Ilan, ilan kayo Yasir na magkakapatid lalaki? Pito. Oh, grabe naman.
Large?
Pito daw sila lahat na magkakapatid na puro lalaki.
Large? Large. Di ba, silya, te, nakaslama ko na.
So isipin naman nyo guys, ang sipag po ng kanilang nanay, ng kanilang tatay. Sobrang sipag.
Kaya igalinyan ka kulay ka peachy.
So
Abe, hindi mapya. Niyaw niya.
uh, buksan mo yung hawak mo para makita natin.
Ano niya?
Yun ang maganda.
Wala na ni
Large.
Yan ang maganda na peach color. So kailangan guys, pare-parehas po sila. Peach lahat ang kulay. So sa lahat nila na magkakapatid, kailangan guys na hindi magkakapa, hindi, hindi magkakaiba.
Ah. Kulang sa? Sa katawan medium.
Puro peach po ang color guys.
Medium ah.
So ayan. Napaka-busy guys ng aking wife. Ina-assist po ang aking pamangkin.
Di ka magtanawa. Isabo. Isa lang. Isa lang.
So ako lang guys ang kanilang kanilang taga-video. So ayun.
Ganyan.
Kina. Isa lang. Hindi mo.
So ang lawak guys ng Lulu sa may Alwada.
Yeah. Ah, adan? Okay. Okay.
Pili na, tag thirty-nine.
Third, no.
Magkano ang isang piraso?
thirty-nine.
Ay, kayang-kaya natin yan.
thirty-nine. Ano ba? Tapos pangilayan mo ito katato manoto.
Oo. Kanino yan Asit? Banggitin mo kanino pangalan? Ah.
Kaya Rasul.
Ah.
Salman and Abdurrahman and Faisal.
Abdurrahman. Ilang ilang katao na yan?
Apat
Apat yan. So apat nandyan na.
na to.
Mm, kuya talo sa mga wata tuloy.
So oh, doon tayo sa mga mga ano, mga four kids.
Tapos belt ng kanya.
Kasi yung apat na nakuha namin guys ay may mga binatilyo na yon, mga kapatid niya. So yung tatlo naman na hinahanapan namin ay ano pa yon, kids pa yon. So ganyan guys, karami ang kanilang population.
Yaya.
So ayun guys, tuloy-tuloy pa rin tayo sa
O, din sa Jordan pa.
marami pa tayong mahanap dito.
Ano lulu siya siya. Pila ka years ito ba? Pila ay nga yasi. Yeah.
Yan, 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 si Namba, yan.
Pila ka years?
Si ano?
Ngay, nine years to ten years.
Ah, Namba siya.
Ne, kanya.
Ay di magkabidas kanin sa kulay.
Okay lang, konti lang, konti lang, okay na yan.
Kay dubo.
Konti na yan.
Ano ba?
Hindi niya hindi uy mamuwatan. Pink.
Ah, Namba.
Tingginan.
Pinky niya.
So, ang hirap talaga guys hanapan ng kulay. Kailangan talaga puro peach. Hindi pwedeng maging pink ang peach. <laughs>
Hindi niya na ya ya sira. Gawa tabon mga sila.
Ah, pili na.
Ano ba?
Magkano ba yan, babe?
Agi jambon, thirty-five.
Magkano? Ah.
Garter, unya, inya ini niya niya niya.
So, sana guys
Di ba ni kanan ka cute kid. Oy, sila na pang baby.
ay
Nya din na.
sana po ay makita namin, mahanap namin lahat ang gusto namin na mga t-shirt na pampasalubong sa kanyang mga kapatid.
Di na pa sa kanina, ah, light. Hmm. Kunay kung sila. O di kay sanggen kasi ang kaginawa pang baby. Ngina size.
Lagi niya.
Ngina size.
Ah, tabang mas
Ngina size.
So, ito guys, taga-video lang ako hanggang ngayon.
Yes, Rudy.
Taga-video na lang. So, ako po yung kanilang taga-video sa kanilang pamimili ng mga t-shirt na pampasalubong sa kanilang sa kanyang kapatid, kapatid ng aking pamangkin na si Yasir.
nine to ten? twelve to yan yan yung bali sa timana na
Siya po ay magbabakasyon this coming July four.
yan nine to ten. Tegon samba.
So, ikakat ko muna guys ang ating video dahil narinig ko guys na may konting music, baka po guys ay makopyright tayo.
Nawata ni kampanya ni. Nana pangilian ka mo.
So ayun guys, thank you, thank you, thank you for watching and maraming maraming salamat po.